Ma'am Desa, maraming maraming salamat po sa paulit-ulit na binibigay niyo po sa amin at saka kay Sheila. Lalong-lalo na po itong binigay niyo sa amin, malaking bagay na po ito dahil sa bahay po namin, matatapos na po sana.
Oh, yan. Yan guys, magandang hapon po sa inyo. Ngayon po ay pupunta tayo kila Sheila Mae kasi ah uh, kumbaga magpapagawa na po kasi sila ng kanilang bahay. Tapos meron pong uh, gusto mag-sponsor para dun sa sahig nila na ipapatayo nga po nilang bahay. Dati kasi ito, matagal nang gusto ni ma'am na maibigay yung cash para sa kanila, pero yung nga lang yung bahay nila na uh, ngayon, yung medyo yung luma na, hindi siya pwedeng paploringan dahil hindi po nila lupa. So ngayon, napagdesisyon na nila yung papa ni Sheila Mae na magpatayo po sila ng maliit na bahay. So ngayon, uh, nabanggit din ng isang sponsor natin, siguro alam nyo na po ito, si Ma'am Desa Ocampo. Yun po yung laging nag, uh, ano sa kanila, laging nag-sponsor yung mga, uh, mga bag, mga damit, ganun. Basta marami. Uh, na-vlog na po natin dito, di ba? So ngayon, cash naman yung bibigay natin sa kanila para bukas is maisakada nila ng mga materyales para sa gagawin nilang bahay para merong sahig. Kasi uh, sa tuwing nagbablog kami kila Sheila Mae, yung sahig nila nakikita ni Ma'am Desa, hindi siya maayos. Kapag ka umuulan, sigurado kapag ka pumasok, galing ka sa labas, umuulan, maputik sa loob. Kaya yun siguro yung isa sa pinag-ipunan ni Ma'am na si Ma'am Desa gusto niya na uh, ipa-flooring yung kanilang bahay. Yun ay gagawin mismo doon sa uh, gagawin nilang bahay na bago. Papakita ko sa inyo yung area at uh, ibibigay natin tong pera sa nanay ni Sheila Mae at saka sa kanyang tatay. Tara. Nandito na po kami sa bahay nila Sheila Mae. Ito po yung bahay nila. Oh. Ah, kumbaga ngayon, uh, nabanggit din namin kila nanay ni Sheila Mae kanina na magbablog kami dito. Hindi pa nakaalis yung papa ni Sheila Mae kasi uh, hinihintay tayo dito. Tara, pakita natin. Yan. Pakita ko muna sa inyo yung kanilang bahay ito. Tibay pa yan guys, oh. Opo. Yan. Ipapakita ko rin sa inyo guys yung area kung saan sila magpapatayo kasi yung ah, lupa na ito hindi po sa kanila. Nakikitayo lang sila dito. O ito, pakita natin dito. Kasi yung pagpasok niyo po dito, yung sahig nila, yan, ganyan siya. Bako-bako. Lupa lang siya kapag ka umuulan, sigurado maputik dyan. Tapos doon po nila balak magpatayo. Yan, doon. Doon banda. Yan, sa mga susunod na araw, uh, magpa-part two, mag-part three tayo hanggang matapos yung kanilang bahay. So, ang gagawin lang naman natin dito is ibibigay itong six thousand pesos para sa uh, sahig ng kanilang gagawing bahay na ibinigay po ni Ma'am Desa Ocampo. Yun guys, uh, gusto man natin tawagan si Ma'am Desa, yun nga lang medyo busy siguro siya. Pero sa mga susunod talagang tatawagan natin siya para mas makapagpasalamat pa tayo. Yan, dito tayo.
Ayan, may daing sila.
Ay, la.
Gala ka na ano.
Yan guys. Ah, meron pala kami ditong ano, nadatnan na ano. Ngayon, sigurado amin na to.
Hmm?
Yeah, joke lang.
Gala kain ko ano.
Ah, ah, ayan.
Mabalin bilas ano kayo?
Ay, may nag, may, kaya, ma'am. May nagluluto pala sila dito. Pakita ko yung electric electric stove nila guys.
Namarano.
Yan. To.
Mm.
Uy! Mainit po. Ito, nag ano sila tapos may super duper kalan. Maliit. Oh, tapos yan. Ito yung bahay nila, oh. Oh, yan. Yan guys. Uh, so ang pinaka point talaga kung bakit nandito tayo ay ibibigay natin itong six thousand pesos. Uh, at hindi ko lang din ito ibibideo para ipakita sa mga viewers, kundi uh, pasasalamat ko to kay uh, Ma'am Desa Ocampo na laging nagpapadala, paulit-ulit na nagpapadala ng mga damit, shorts, mga chocolates. At nakita nyo naman po sa mga video po natin, di ba? Kumbaga ito, matagal na po nilang, matagal na pong balak ni Ma'am Desa na magbigay ng para sa sahig nila Sheila Mae dati pa. Ang nabanggit ko lang, nag-usap kami ng nanay niya, tatay niya, na hindi pala pwedeng palagyan ng sahig gawa ng hindi pala nila yan lupa. Kumbaga nakikitayo lang sila dyan ng bahay nila para ano, di ba? Ngayon na uh, nag-decide sila na magpapatayo doon sa tatay, tatay mo nanay, doon sa area ng tatay mo, yan, sa tatay nila. Maliit lang din yung area. Ang pinaka-importante naman doon is at least pwede siyang lagyan ng sahig. Pwede na lang ipasemento, hindi kagaya nito ngayon medyo bulok na. Uh, siguro ito kapag ka tumagal, malakas ang ulan, mababagyo, mawawash out na yung bahay nila kasi medyo luma na talaga siya. Pagka pumunta ka sa loob, mayuyugyug na, yung gano'n. Pero may area pa na pwede pa silang, pwede pa silang matulog. So ito, ibibigay ko ito kay nanay at kay, ay, kay tatay na lang mismo para ano, uh, pampagawa nila ng sahig kasi bukas, Friday, uh, magsasakada na si tatay para dun sa bahay nila. Ang kagandahan dito guys sa probinsya, kapag may nakita sila nagpapatay ng bahay tapos kamag-anak naman nila, tumutulong sila, bayanihan, parang gano'n. No? Tapos bibigyan mo sila kahit uh, magkano lang din gano'n. Basta ang importante matapos na yung bahay nila kahit paunti-unti. Tapos meron ng sahig, o, di ba? Ibigay ko to kay tatay. six thousand pesos at nagpapasalamat ako kay Ma'am Desa Ocampo. Yan, bilangin natin. Tatay, nanalo ka ng one, two, three, four, five, six. Yan. Sa totoo lang, nabanggit ko na ito kay tatay at kay nanay kanina. Ah, kumbaga, hindi man nila masabi kung ano yung nasa ano nila kasi gusto sana namin tawagan si Ma'am Desa ngayon mismo. Yun nga lang, hindi sumasagot si Ma'am. Siguro may ginagawa. Pero soon, matatawagan natin at ipa-vlog pa natin si Ma'am para makita niya. Kasi nahihiya lang din si Ma'am na tumawag sa atin mismo. Kaya ako na mismo yung nagsabi sa kanya ng Hanggat ma hanggat pwede, uh, tawagan namin para makapagpasalamat talaga kami, lalo si nanay niya at si tatay niya. Napakahirap po hanapin yung six thousand pesos dito sa amin kasi ang hanap buhay ni tatay, ano yung hanap buhay mo, tay?
Oo. Da dagat lang po, ma'am.
Oh, yan, dagat.
<laughs>
Siyempre swertihan, di ba? Ang dagat.
Swerte lang sa dagat kasi ang hirap sa buhay.
Oh. Oh, ngayon, siyempre si tatay wala naman siyang ibang hanap buhay kundi sa dagat lang kapag uh, siguro bumagyo or ano, hindi naman siya, hindi man ganun kalaki yung mga kinikita nila.
Kaya tiyaga lang.
Minsan may time na wala. Nakikita ko pa nga minsan si Insin kasama niya nagtitinda sila sa diyan sa kung saan part dito sa amin sa Bolinao.
Oh. House to house.
Nag-house, house to house.
Oo.
Okay, nag-house. Tapos minsan, uh, nagbibigay din sila ng talaba sa amin. <laughs> Libre. Tatay, ano masasabi mo, tatay, kay Ma'am Desa na
Ay, nangunguna po, ma'am, kung wala po si Sir D, wala ito. Da, eh kasi siyang daan, siyang tumulong sa amin na at saka yung kayo ang tumawag kay Sir D na tumutulong sa hindi nyo kilala ng mga tao, maraming salamat.
Okay.
Ito ang sabi ko sa lahat ng ano, sa, sa dami-dami ng tao, kami ang napili.
Okay, yan.
Oh, kami ang, ano, kung pangilang kami, ma'am, maraming salamat.
Ayan. Okay.
Lalo-lalo kay Sir D.
Tatay, tatay, totoo lang, napakahiyain, mahiyain ito ni tatay, pero napagsalita natin kasi tears of joy, hindi niya talaga masabi lahat.
Maraming maraming salamat, ma'am, na
Oo. Tatawagan ka namin, Ma'am Desa, may express namin yun.
para makausap ka namin, ma'am, eh, magpapasalamat kami sa personal na mag-usap tayo kung anong ay, ay sa video ko nga pala.
Oo, yan. Okay. Kahit hindi lang sa personal, ano na na, yung video call. Oh, <laughs> video call.
<laughs> Sorry, sorry.
Kasi baka ma malayo pa siya.
Hmm.
Okay, si nanay naman.
Ma'am Desa, maraming maraming salamat po sa paulit-ulit na binibigay niyo po sa amin at saka kay Sheila. Lalong-lalo na po itong binigay niyo sa amin, malaking bagay na po ito dahil sa bahay po namin, matatapos na po sana.
Oh, yan.
Ah, tsatsaga lang.
Oh, kasi, grabe, six thousand pesos, ilang araw na hanapin ni tatay yan, six thousand pesos. Ah, sa tingin ko naman, yung six thousand pesos para sa sahig ay enough na kasi hindi naman siya malaki. Aabangan nyo din soon, o kaya sa mga sa part two natin yung materialis na bibili nila, ipapakita natin hanggang sa maunti-unti yung bahay nila. Si nanay. Oh, marites yan si nanay, oh, pero napaiyak natin.
Yun lang po. Yun lang po, ma'am.
<laughs> Hindi.
Maraming maraming salamat na naman po sa paulit-ulit na bigay niyo po.
Okay, yan.
Maraming salamat, Ma'am Disa.
Okay. Yan, sana ma'am, uh, i-bless pa kayo lalo tapos mag-ingat kayo dyan kung nasaan man kayo. Ang alam ko kay ma'am yata nasa Quezon City or Cavite, hindi ko na maalala eh. Pero may communication kami lagi ni ma'am. Uh, hindi kami nawawala ng communication kasi lagi nagpapadala talaga kila sila May. Parang buwan-buwan na nga yata sila nagpapadala eh.
Sobrang bait mo, ma'am. God bless.
Oh, yeah.
Maraming salamat ulit.
Okay.
Ah, bye-bye.
Bye-bye.
Po.